Lima araw bago ang barangay at S K elections, nahuli cam ang pag-aabot ng mga sobreng may pera sa ilang botanteng rehistrado sa Malabon. Kakasuhan sila ayon sa COMELEC at nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Huli sa akto ang babaeng ito habang namimigay ng mga envelope na may lamang pera sa mga dumalo sa umano'y Watchers Training sa Navotas. Ang nasa loob din ng warehouse ng pasukin ng Navotas Police at ng COMELEC, dalawandaang botanteng rehistrado sa Malabon. Dinala sila sa Navotas Police Station. Kakasuhan sila ng vote buying o vote selling ayon sa COMELEC.
We will immediately act on that, and those who will be responsible, and we will immediately suspend the proclamation of these uh, candidates kung sakasakaling sila ay mananalo. Again, hindi namin palalampasin ang issue ng vote buying.
Nagsagawa naman ng final testing and sealing ng vote counting machine sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City. Gagamit ng makina dahil isa ito sa tatlong barangay na automated ang barangay S K elections. Ang dalawang iba pa ay nasa Dasmariñas, Cavite. Bago naman ang eleksyon, pwede nang alamin kung saang presinto boboto gamit ang Precinct Finder ng COMELEC. Puntahan lang ang website na nasa inyong screen at sagutan ang mga hinihinging impormasyon. Paano kung hindi lumalabas ang pangalan ng botante sa Precinct Finder?
Uh, pakitingnan niyo po mabuti, paki-counter check. Halimbawa po yung junior, pakilagyan niyo po ng period, paki-counter check niyo po kasi baka maya-maya mali po kasi yung spelling. Either nagkamali kayo sa type o nagkamali yung mga nasa local COMELEC namin. Sa local COMELEC po, pwede tayong pagpunta rin.
Safe naman kaya gamitin ang Precinct Finder, lalo't na-hack ito noong twenty sixteen at may nag-leak ng data ng maraming botante?
We have addressed those challenges, Ma'am Tina. Uh, we won't say na it would go on perfectly, but definitely yung nangyari noong twenty sixteen, uh, uh, more or less, so, uh, hindi na ho, uh, any replication of that, baka hindi na ho mangyayari.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four oras.